Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos sa gumawa ng 51 points, 11 rebounds, and 9 assists, gumawa naman si Austin Reaves ng 41 points, 4 rebounds, and 5 assists. At kahapon naman ay nagtala siya ng 28 points and 16 assists including ang game winner. He is playing like a legit superstar. Hindi takot sa big moment at talagang pinapakita niya sa lahat kung ano ang kaya niyang gawin kung mabibigyan lang siya ng pagkakataon. Sa season na ito ay nag-a-average siya ng 34.2 points, 5.6 rebounds, 10 assists, and 1.8 steals per game. Mas maganda pa nga ang mga numero na yan kaysa sa reigning MVP Shai Gilgeous-Alexander. Legit superstar level player nga si Reaves mga kaibigan, at least sa regular season kung saan hindi pa nakakapaggawa ng solid game plan ang mga depensa. Ganun pa man, kapag bumalik na nga si Luka Doncic ay back to number 2 option na naman siya. Pagbalik ni LeBron ay number 3 option na siya at makikita natin ang pagbagsak ng mga numero na ito. Subalit kung seryosong usapan, dapat na nga bang lumipat ng team si Austin Reaves next off-season kung saan siya ang magiging main ball handler ng team? Dahil realistically speaking, magkaedad nga sila ni Luka Doncic. At kahit na pumasok siya sa kanyang prime, he will always be a Robin o second option kay Luka kapag pumirma siya ng long-term contract sa Lakers. Base sa ngayon ay pinapakita niya na capable siya na maging number 1 option o at least maging ang main ball handler ng isang team. Hindi natin alam at hindi natin malalaman kung kakayanin niya ba ito masustain ng long term. And there is only one way to find out mga kaibigan. Capable nga si Reaves na maging superstar, subalit kailangan niyang sumugal sa ibang team kung saan magiging mas malaya siya. Halimbawa sa Milwaukee Bucks, wala ngang kapare si Giannis na guard ngayon, o kaya naman pwede siyang mag-play safe as the second or third option sa Lakers. Kahit nga maging all-star ay napakahirap sa Lakers dahil halos shoo-in na nga dyan palagi si Luka at LeBron at napakabihira naman na magkatatlong all-star sa isang team unless number 1 o number 2 seed nga ang team mo mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Nikola Jokic. Kahapon ay muli niyang pinangunahan ang Denver Nuggets sa panalo kontra sa New Orleans Pelicans. Tinambakan nga nila ito sa score na 122-88. Sa loob ng 28 minutes ay nagtala lang naman ng 21 points, 12 rebounds, and 10 assists triple-double si Nikola Jokic. Just another day and another normal performance mula sa 3-time MVP. At yun nga nakakalungkot dahil nagiging normal na ito at minsan ay hindi na na-appreciate kung gaano katindi ang ginagawa ni Joker. To start the season ay may apat na magkakasunod na triple-double si Jokic. Siya ay may average sa 20.2 points, 14.5 rebounds, and 11.2 2 assists per game on 53% shooting sa field. Napakatinding mga stats pa din nga niyan, mga kaibigan. Subalit sa usapang MVP ngayon, hindi mo maririnig ang pangalan niya bagkus ang focus ng mga fans ay na kay Wemby, SGA, Luka Doncic, Giannis o kung sino pa man. Likas na nga yata sa pagiging fan ng basketball na hindi na-appreciate kapag madalas mong gawin ang isang bagay. Subalit kung ihahanay mo ang mga stats na pinapakita niya sa mga all-time great centers, isa pa rin nga ito sa mga pinakamagaling, mga kaibigan. Sa palagay nyo ba, kung magagawa ni Jokic na mag-average ng triple-double at madadala niya ang Denver Nuggets sa top 4 ng West, sapat na ito para maiuwi niya ang kanyang ikaapat na MVP?